Yun mga kabutots, ah, magandang magandang araw po sa inyo dyan mga kabutots. Yan, panibagong vlog na naman po ulit tayo mga kabutots. Yan, ah, tapos na, ma ma matapos na ang problema ko sa makina ko mga kabutots. Ah, nakabili na po ako ng karburador. Yan, tingnan po natin siya. Yan mga kabutots, ito po yung karburador. Ah, patong dili ah. Yan, karburador. Briggs and Stratton. Yan, D six po yan. Buksan po natin. Ano pagbukas ito? Yun. Yan mga kabutots, ito po yung ano, bagong karburador. Ano po ito? Original. Yan. Ay, kakabit na lang po. Ah, linisin ko muna yung tangke. Kaya, kaya ako po yung ano, yung magkakabit ito. Kasi ako naman marunong magkabit. Kaya lang, hindi ako marunong magtimpla. Pero kasi magtimpla yung ere. Kailangan timpla ng ere para mapaganda yung andar. Yan. Ere lang naman ang titimpla dito eh. Para tip, para umayos yung andar niya. Ah, hintayin natin yung ano, yung gagawa. Pero habang wala pa siya, ay yung tangke linisin ko muna kasi baka may kalawang na yung tangke, pupunta rin dito, magbabara yan. Kailangan malinis talaga ang tangke. Ayun, ah, maraming maraming salamat nga pala sa ano, sa nagbigay ng karburador kay Mister Romantico. <laughs> Ay, Mister Romantico, maraming maraming salamat sa karburador nyo. Yan. God bless po sa inyo. Yan. Ah, hintayin lang po ninyo. Hintayin ko. Ah, hintayin ko yung ano, magkakabit. Tapos itong, ito, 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 ito.
Yung makina.
Itong, yan, itong tangke, babaklasin ko muna. Linisin ko muna. Yan. Ah, ha. Yan, abangan naman po niyo ulit mamaya. Yan, mga kabalsa. Ayun, may extra pang pintor. Ah, si Commander nagpipintura. Oh. Yan. Pintor siya muna ng bahay namin ngayon.
Hi po! Good morning!
Yun, ah, okay. Pintor si Commander.
Good morning po!
Yan.
Para po gumanda ang pinto.
<laughs>
<laughs>
Ano, eh, ako sana gagawa niya mga kabalsa. Eh, trip ni Commander magpintura, wala rin siya magawa. Ah, di siya muna. Huwag natin pakialaman ng trip niya. Diba? Trip niya yun eh.
Ayokong papakalma.
Kasi kumbaga sa ano, walang basagan ng trip, di ba? Na darling. <laughs>
Yeah.
Yan, abangan natin pagtapos niya mga kabatos. Pero ito, habang, nag, habang nagpipintura si Commander, alilinisin ko yung tangke. Ah, hindi ko na bablagay niya mga kabatos kasi walang hahawak ng ano ko eh. Ng, ng kami, ng cellphone eh. Ah, ang galing ni Commander oh. Ah. Tapos pag nalinis ko na itong ano, tangke, papaandarin natin yan mga kabatots. Oh. Ah. Yan, abangan na lang po ulit yung pagkatapos ni Commander tsaka itong makina ko. Hindi ko alam kung makakapagsabay ko yan ha. Okay, pero abangan na lang po ninyo.
Yan, baba, darling, baba. Mga boss, kasi ayaw ni Commander ng patulong. Trip niya talagang maganyan. Yan, exercise na rin yan. Pero may face mask siya. Oh. Ah, face mask pa si Commander. Oh. Kaya supporta talaga kasi hikain siya. Yan, mga boss, okay na yan. Huwag natin pakialaman yung trip ni Commander. Wala, huwag natin basagin ang trip niya. Ayan, patapos na naman siya. Kasi may gagawin pa ako eh. Yan, yung tangke ng karburador ko, linisin ko. Yan mga kapots, ah, nandito na po si Kuya Fred. Ah, ginagawa po na yung, ano, yung bagong karburador. Ah, ito po yung luma. Ito yung bago. Yan. Kakabitan niya. Pa kasi hindi marunong magtono eh.
Sinabi yung Diyos niya dyan.
Ha?
Diyos nilabi mo, labi.
Yan, ito, Jis.
Ito nga pala lang.
Yan mga kapots, ah, kakabit na kay uh, Fred. Wala pa palang gasolina to. May ako lalagyan gasolina pag yung kinabit na yan.
Pero na kaya, na, na.
Nalinis ko lang daming ano, kalawang.
<laughs> Buwan mo na estaka.
Alintik ka kalawang kanina. Oh, tapos yun, di ba, inininis mo ang baso-baso ko, no?
Ah.
May dumi agad.
<laughs>
Nilinis ko na rin. Yan, mga putots. Ay, kasi kukulan na kay pala dito ito. Yan, elbow.
Elbow.
Ini.
Hello.
Amen.
Dali ang tuto.
Okay, lalagyan ko ng gasolina to. Lagyan ko mo ng gasolina.
Eh, sagot lang mo.
Ha.
Oo nga. Kaya nga wala ko ng ano ito.
Oh ha. Oh ha.
Ayun. Yun na, yun na.
Oh ha, oh ha, oh ha.
Yun, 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 yun.
Kailangan one click yan ha.
Okay.
Good. Ah. Good. Good ah.
Parang, parang maganda. <laughs>
Lakas ah.
Oo. Siyempre.
Andahan mo pagsasate. Yo. Okay.
Na, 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 na. Okay.
Iyo.
Hindi na ba natulo? Wala nang tulo yan.
Kaya sakit sa tulo.
Wow.
Dala.
Bakit sa eh? Wala, wala, wala.
Ayun na. Ayun mo na. Ayun mga kabog, sa binalik ko po yung karburador kasi hindi po tumutuga. Ayaw mo siyang magminor. Na, na-under po siya, ayaw magminor. Yan na, uh, hindi ko na po na-vlog sa inyo kasi hindi ko akalain na kasi pinapalitan ko po yung karburador. Na kung mapapalitan po sana, kung mapapalitan po sana nila, gagawin po ulit ng, ay kakabit ulit sa makina ko. Ang problema ay ayaw palitan. Ang ginawa sa akin ng may-ari ng pinagbilang ko, binalik sa akin pera. Yan na, hanap ulit tayo ng karburador kung saan tayo makakita. Uh, uwi mo tayo sa bahay. Mga sa umuwi na po ako ng bahay. Ah, kasi, di ba ginagawa po kanina yung, bumili po ako karburador kanina, bago. Ngayon po, ah, pinandar namin ni Kuya Fred yung gumawa ng makina ko. Ngayon, pinandar po niya. Kaya ang problema, naandar po yung makina, kaya lang, ay walang minor. Ay kahit anong gawin ng gumawa, ayaw magminor. Ngayon sabi sa ng gumawa, ibalik ko raw kasi kung magtatagal pa, baka hindi na may sole. Ngayon, ang ginawa ko, binalik ko. Sabi ko, palitan ng bago. Palit. Eh, ngayon, ang ginawa ng may-ari, eh, wala sila pampalit na bago. Kundi, nag-iisa na lang daw yon. Kaya ginawa sa akin, binalik na yung pera. Kaya, hindi ko napatugan mo to. Ngayon, mga kabot, sa abangan po ulit ninyo. Ah, bibili po ako ng, ng karburador baka sa balay na bukas. Bukas ako pupunta. Kaya abangan po ulit ninyo yung part two ng makina ko. <laughs> Kaya paulit-ulit na. Kaya sana tumuga na. Hindi ko talaga titigil ito kasi sayang eh, di ba? Bago ng karburador, ay pa tumuga. Ngayon, sa anin ko yung karburador na bago, hindi naman tumutuga, di ba? Kaya, punta tayong Balayan. Balayan ng Batangas naman. Doon tayo maghanap ng karburador. Kasi dito sa amin, wala akong makita ng karburador. Kasi puro wala na. Ma, yung is, is, nag-iisa na lang po talaga yon. Kaya binalik sa akin ng pera. Yan, abangan po ninyo yung part two ko. Part two ng makina ko. Bye-bye you!
Yeah.